Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, T V na. Ito ang Abante Radyo T V. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang tanghali mga kaabante! Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso tayo sa balitaan. seven
Abante Radyo Live Report.
hundred fifty thousand pesos na halaga ng puslit na sigarilyo na harang ng P N P H P G. Isa kulong. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Arestado ang isang driver at umaabot sa seven hundred fifty thousand pesos na halaga ng puslit na sigarilyo ang nakumpiska sa isinagawang border control checkpoints ng P N P Highway Patrol Group kahapon sa Banay-Banay, Davao Oriental. Ayon sa ulat ni Lieutenant, ah, Lieutenant Dave Malang, tagapagsalita ng P N P H P G, naaresto ang dalawampu't pito, ah, twenty-seven years old na driver ng van kung saan nakalagay ang nasabing seven hundred fifty thousand na halaga na nakumpiskang puslit na sigarilyo. Ayon sa ulat, nasabat ng mga tauhan ng H P G Region eleven kasama ang lokal na pulisya ang isang kulay berdeng van sa border control checkpoint sa barangay Pinagtagan ng nasabing bayan. Nang inspeksyonin ang loob ng van, bumungan sa otoridad ang kahong-kahong sigarilyo at nang tanungin ng, kung may dokumento ay walang maipakita ang driver. Sa ngayon ay nakakulong ang driver sa Banay Police Station habang nakahanda ang kaukulang kaso, gayon din ang mga nakumpis-, ang mga nakumpiskang kargamento para sa tamang disposisyon. Ako si, ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Thank you, Edwin. Para sa iba pang balita, Bulawan Festival ipinagdiwang sa Davao de Oro. Umaabante sa balita si Abante reporter Edith Isidro.
Maraming salamat, Kabanting Juan. Isinagawa ang culmination ng Bulawan Festival sa Davao de Oro kahapon, Marso eight. Dinala naman ito ng Davao de Oro Second District Representative Ruel Peter Gonzaga at ni Butsoy Taho na tumatakbo ng Kongreso bilang District two Representative. Pinuri naman ni Gonzaga ang pagsunod ni Taho sa batas na ikumpara pa ito sa iba pang kandidato na napakilala na sa publiko. Hindi pa man nagsimula ang kampanya o campaign period. Ayon kay Gonzaga, nais lang ni Taho nga makapagserbisyo at hindi tulad ng iba. Sumusunod ito sa batas na itinarakda ng Commission on Election o COMELEC. Edith Isidro ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Edith. At para sa iba pang napapanahong balita, manatiling nakatutok sa Abante Radyo one four nine four. Like, follow at subscribe sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. D W A R one four nine four na naman sa Instagram, TikTok at X na dating Twitter. Ito ang inyong kaabante Joanne Karawana ng Abante Radyo para sa balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.